Tingnan natin mga kaipak kung magkano na abutin ng rehistro ngayon twenty twenty-four. Sa mga magpaparenew ng rehistro, panoorin nyo itong video na to para malaman nyo yung mga step by step kung paano magpa-renew ngayon twenty twenty-four ng ating mga sasakyan sa L T O. Yan. So bali, kumuha pala ako ng uh, insurance natin para makapagparehistro isa Cebuana mga kaipak, no. So sa kanila, uh, three hundred, three hundred lang yung kanilang insurance sa Cebuana yan mga kaipak. Tapos ito yung mga requirements na kailangan natin kung magpapa-renew tayo ng rehistro. Yan yung photocopy ng O R C R natin, tapos yung C R yan. Sa mas murang, mas mura yung uh, insurance sa Cebuana. Basta may plate number na yung motor nyo, pwede kayong kumuha sa Cebuana. Mas mura sa kanila, three hundred lang yung kanilang insurance. So, yun.
There's a spark of magic in your eyes. Candyland appears each time you smile. Never thought that fairy tales come true, but they come true when I'm near you. You're a genius.
Yan, so papunta tayo sa emission ngayon mga kaipak. Time check tayo, six forty-five. So after natin kumuha, kahapon tayo kumuha ng insurance eh, sa Cebuana. Mga kaipak, mura lang ang insurance nila. three hundred lang, three hundred point forty. Sa M L, M, oh, sa M L na sanglaan, pwede rin kayong kumuha ng insurance kung gusto nyo rin doon. Hindi ko lang alam kung mas mura sa kanila sa M L. Hindi sa Mobile Legend ah. <laughs> Pwede rin kayong kumuha ng insurance doon. Basta yung motor nyo o sasakyan nyo may ano na, may plate number na. Hindi, hindi na siya naka M B file, pwede kayong kumuha ng insurance sa Cebuana at M. Lhuillier. Mas, so, mas mura sa kanila unlike sa mga insurance na nasa tabi-tabi ng mismong L T O. Kasi doon sa kanila merong six hundred, may seven hundred, may eight hundred pa nga eh. Di ko lang alam kung may mas bababa pa ron sa six hundred. Yung napagtanungan ko kasi kahapon, uh, dito sa may L T O, dito sa amin sa may San Jose del Monte, dito sa may Muzon area.
six hundred ang insurance sa kanila. So malaking malaki ang matitipid nyo mga kaipak kung sa Cebuana kayo kukuha ng insurance, no. So ngayon, after natin kumuha ng insurance, napa-xerox na natin yung O R C R natin. Uh, diretso na tayo sa emission. So dito tayo magpapa-emission, testing natin ang emission dito sa may uh, bagong L T O namin dito sa may ano, sa may Linawan, uh, Muzon area, San Jose del Monte, Bulacan. So doon meron din silang ano, uh, emission testing. So one stop shop na rin doon, L T O. Doon lang tayo magpapa-emission kasi ang emission doon sa motorcycle and tricycle, sa mga ano, tricycle is five hundred pesos lang, no. So check din natin yung mga presyo mamaya kung magkano ang mga emission ng mga, mga sasakyan. Yung sa motor kasi sa, sa tricycle is five hundred pesos. So yun yung babayaran natin sa emission. So ito total natin lahat ng mga magagastos natin. Saka paano natin, paano ba yung proseso ng pagre-renew ng rehistro ngayong twenty twenty-four. So ngayon tignan natin kung paano ang proseso ng emission dito sa may uh, Muzon area, sa may Linawan. So ayun, tayo na natin mamaya, update ko kayo mamaya pagdating natin doon ng L T O. Andito na tayo sa may Linawan Road, no? Malapit na tayo sa L T O. So ayun, yung nakikita nyo yung building na kulay blue na bubong na yan. Yan na yung L T O dito sa may Linawan, Muzon. Yan, so pag diniretso nyo tong kalsada na to mga kaipak, ang labas nyo rito is Santa Maria, Bulacan, no. Yan, so dito tayo pupunta. Yan, so ito L T O S J D M. So tanong tayo rito kung saan tayo pwede magpa-emission dito, no. Emission testing. Baka dito. So tanong-tanong muna tayo. Motorcycle parking. Driver's license. Boss, saan ang emission dito? <laughs> Hindi nga alam. Ah. So marami na palang nakapila. So part na lang muna tayo rito. Tanong na lang tayo, ma'am.
R M C Honda Gray W W one four, uh, one five zero N private. Good morning po. Pasuyo po sa mga po. Baba.
So tapos na tayo dito sa emission mga kaipak. So tatakbo pa tayo ng Santa Maria. <clears throat> Kasi doon natin to ipaparehistro. Yes, sir, thank you sir. So takbo tayo ng Santa Maria mga kaipak kasi doon natin siya ipaparehistro. Time check tayo, ten fifty-nine. So sana aabot tayo. Grabe ang tagal ng emission dito. Dadalawa lang kasi yung nag-i-emission. Dumating tayo rito seven o'clock. Ngayon lang tayo natapos, mag eleven na. Tatakbo pa tayo sa Santa Maria para sa ano natin, rehistro. Yung comment ko lang dito sa emission dito sa may L T O Muzon, masyadong mabagal. Dadalawa lang kasi yung tao na nag-i-emission. Tapos dalawa lang din yung nandun sa loob ng ano, yung cashier at saka yung yung isa. Kaya napakabagal. Pa number twenty-nine ako, dumating ako ng uh, alas siyete kanina umaga. Pa number twenty-nine ako, napakatagal ng sistema. Unlike sa Meycauayan, saglit lang eh. Although mahaba ang pila pero ang bilis ng usad. Mas gusto ko pa rin yung sistema ron sa Meycauayan. Mabilis yung ano nila, sistema nila sa emission. <clears throat> Tapos sabay-sabay na kagad. Habang ini-emission, i-inspection na kagad yung mga ilaw, preno, uh, signal light, pati yung speedometer mo kung gumagana. Isasalang nila ron sa roller. Pati headlight mo, kung standard yung headlight mo, i-check nila yun doon. Dahil pag mali yung kulay ng headlight mo, hindi pumasa, papalitan nila sa'yo. So sana umabot pa tayo dito sa Santa Maria, no? At pagdating natin doon, sana medyo konti na lang ang tao kasi eh, half day na.
Jeffrey Hermar, window seven. Vanessa, window seven. Toyota Financing, going to Charmeline Huma- Jumalon.
Yan, so mga kaipak, ah, tapos na tayo magpa-rehistro, no. So time check tayo, two ten. So two ten na tayo na tapos magpa-rehistro. Tapos ito na yung ating bagong, ah, O R. Yan. So three hundred seventy yung binayaran natin, pero nakalagay dito is three hundred sixty-eight lang, no. Yan, para sa rehistro, three hundred seventy yung binayaran natin mga kaipak. Yan, so naka-rehistro natin si Burgis. Papaxerox na lang natin ito mamaya, pati yung C R natin. Kasi kinuha nila yung pinasa natin na Xerox. Tapos yung ano natin, yung insurance, three hundred yung binayaran natin. Yan. three hundred point forty plus yung emission kanina na five hundred. So yun lahat ng ginastos natin. Ah, mamaya kwentahin natin lahat, no. So pag sariling lakad lang mga ipak, tsatsagain nyo lang talaga, mas makakatipid kayo. Tapos sabi ko nga kanina, kung sa Cebuana kayo kukuha ng inyong insurance, mas makakatipid. Kasi mga kaipak, kung sariling lakad lang eh, kay, kayo na maglalakad ng sarili nyong, ah, rehistro, tsatsagain nyo lang talaga. Tapos sa Cebuana kayo kukuha ng inyong insurance, basta may plate number na yung motor nyo. Yan, so lahat ng nagastos natin is three hundred seventy sa, ah, rehistro, five hundred sa emission, plus three hundred sa ano, sa insurance, three hundred point, ano ba yun, point sixty? Basta ganun, basta sabihin na natin three hundred sa insurance. So total ng nagastos natin para sa ating pagpaparehistro kay Burgis is ano, one thousand one hundred seventy lahat-lahat.